Ta mag-pray, let us all uh, keep ourselves in silence. Atong ihilom gamay sa Ray. Ayan, kay seryoso ni siya nga butang. Alright? Palihog, ibutang atong kamot sa gilid, atong right hand, itaas. Itaas, ma'am, ang atong right hand, ipakita sa ako. Ayan. Sige. Follow or repeat after me, okay? Ako si pangalan. Ako si Kusga. Ako si Ako nanumpa nga dili muli pagkahuman og kaon. So help me God. Thank you so much. O, nanumpa mga way muli bago magkaon. Siyempre, kato joke na to siya, ladies and gentlemen. Pero isip po na to ang effort ni Jeline and ni Samuel, pila ka months nilang preparation. Tapos muli ra mo after kaon, so medyo masakitan sila. So magstay lang mo after kaon kay gamay na lang yung kayong continuation sa program. Gusto lang namo nga mauban mo until the end. Okay ra ba na? Okay, thumbs up kung okay. Bantay lagi ninyo okay na mo sa G C tanan. <laughs> Charot. Alright, let us all pray, ladies and gentlemen. May I request our officiating pastor?